Alam mo, totoo yun eh. Bigyan ko lang background dun sa picture. Yung picture na yun, ah, nung college pa ako nun. And yung pagiging chef, part lang siya ng H R M. Na kung sinasabi mo sa akin, ba't ko pinagpalit yung trading sa, yun nga, yung sa profession ko, no? Ang mahirap kasi, ang backstory niyan, nagkaroon ng pandemic eh. Nasa industry ako ng, nasa industry ako, ako, di ba? Most of na nasa industry namin na natanggal, natanggal sa, sa trabaho kasi nga nasa service industry kami. And doon ko na-realize na hindi ka pwede nakaasa sa mga private company, sa public, sa, sa government, sa trabaho. And trading is also, for me, considered as a business na independent eh. Pwede mo tagay, itag- itaguyod ang sarili mo, no? Kahit walang help ng government saka ng private sector, kahit pa paano yung trading, makapag-provide pa rin ng income kahit hindi ka nakadepende sa kanila. Kasi, siyempre, hindi ka naman pwede kinabukasan, malaman mo ulit na gano'n, di ba? Bigla kang mawawalan ng trabaho kasi nga, nakadepende ka sa private company o sa government. Hindi pinapakain yung pamilya. Mahirap yun, di ba?